Naganap na. Ito po'y matatagpuan sa John nineteen verse thirty. Ano ang tinapos ng Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo? At bakit sinabi niyang, it is finished, to seek the lost? Hanapin ng Panginoon ang mga taong nawawala sa kanya pong mapagpalang kamay. He is faithful and just to forgive us from all our sins. No one is qualified to become a savior. Kaya po ang nag-iisang Panginoong Hesus lamang ang qualified para tayo po ay tubusin sa ating kasalanan. Romans three twenty-three, all have sinned and come short of the glory of God.
Praise the Lord! Ang Diyos ay mabuti sa lahat ng panahon. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ako po si Pastor Jojo de los Reyes na maghahatid sa inyo ng mensahe tungkol sa ikapitong huling wika ng ating Panginoong Hesus. Ngayong araw, bilang paggunita sa kamatayan ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo, pagbubulay-bulayan natin ang pitong huling wika ni Hesukristo. Ang kanyang pitong huling wika ay hindi lamang mga salitang binitiwan, kundi buhay na pumupuno sa ating lakbayin bilang Kristiyano. Sa ika-anim na huling wika, tinalakay natin ang kanyang pangungusap na naganap na mula sa Juan, Kabanatang labing siyam, talatang tatlumpu. Ngayon naman, sa ikapitong huling wika, pagnilayan natin ang kanyang salita sa Lucas twenty-three, talatang apatnapu't apat hanggang apatnapu't anim. Ayon po rito, ang sabi ng ating Panginoong Hesus, Ama, sa iyong mga kamay, ipinagkakatiwala ko ang aking espiritu. Atin pong masasalamin ang ating Panginoong Hesus sa kaganapang ito ng kanyang wikain, ang Ama, sa iyong mga kamay, ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. Alam po ninyo mga magulang at kapatid, bago ito maganap, naranasan po ng ating Panginoong Hesus ang kahindik-hindik na pagdurusa. Pagdurusa na hindi po uh, ika nga natin kayang ipaliwanag o ika nga ay walang sapat na pangungusap ang pwedeng magpaliwanag sa kanyang hirap na dinanas. Bakit po? Dito po sa aklat ng Kabanatang uh, labing siyam ng aklat ng San Juan ay makikita po natin ang tatlong bagay na naganap sa ating Panginoong Hesus. Una, He was abused. Kapag ka atin pong binasa ang banal na kasulatan, makikita po natin, sabi ng banal na kasulatan, ipinakuha ni Pilato si Jesus at ipinahagupit.
Ang mga kawal ay kumuha ng sangang matinik, ginawa itong korona at ipinutong kay Jesus. Siya rin ay sinuotan ng balabal na kulay ube. Bawat isa'y lumalapit sa kanya at patuyang bumabati, "Mabuhay ang hari ng mga Hudyo!" At kanilang pinagsasampal si Jesus. Lumabas muli si Pilato at sinabi sa mga tao, "Ihaharap ko siya sa inyo upang malaman ninyo na wala akong makitang kasalanan sa kanya." At inilabas nga si Jesus na may koronang tinik at balabal na, ub- na kulay ube. At sinabi sa kanila ni Pilato, "Sige, pagmasdan ninyo siya." Pagkakita sa kanya ng mga punong pari at ng mga bantay, sila'y nagsigawan, "Ipako siya sa krus, ipako sa krus." Sinabi ni Pilato, "Kunin ninyo siya, bahala kayong magpako sa kanya dahil wala akong makitang kasalanan sa kanya." Sa dalawang pagkakataon ay binanggit ni Pilato ang mga katagang, "Wala akong nakitang kasalanan sa kanya." Subalit ang sigaw ng mga tao noong mga kapanahon ng iyon at ang mga undue influence ng mga religious leader ay kaniyang uh, napakinggan at ang kanilang tinig ay nagsasabing ipako si Hesukristo. Ah, at bago ito maganap, siya po ay pinahirapan, siya po ay inabuso, ika nga po natin. Nilagyan ng koronang tinik, hinagupit, at alam po ninyo mga magulang at kapatid, ang mga ika nga po ay mga berdugo na mga nagpapahirap sa ating Panginoong Hesukristo sa mga kapanahon ng iyon ay walang ipinakikitang awa o habag habang ito ay kanilang ginagawa. Malupit ang mundo. Malupit ang kanyang naranasan sa mga tao noong mga kapanahon ng iyon. Jesus was abused. He was rejected. Ang sabi ni Pilato, maari kitang uh, palayain. Subalit, uh, ano ang nangyari? Ha, nagpupumilit ang mga tao na sa halip na palayain ni Pilato ang ating Panginoong Hesus, ah, iba ang kanilang pinili sa halip na ang, ang ibigay ni Pilato ay kalayaan. People rejected Jesus. He was rejected. Mga magulang at kapatid, hindi madali ang, ang, ang maranasan na, ang makaranas ng rejection. It is not easy to be rejected and ignored. Siguro sa ating buhay, kung minsan may mga taong sumus, sumisino at umuuri sa atin. Sa mga taong nag-a-apply kung minsan ng trabaho, sasabihin, I think uh, wala ka pang karanasan. And you feel uh, discouraged kapag ka ito ay naranasan ninyo when you, when you experience rejection.
Lalo ang ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat sa halip na ang kalayaan na bagamat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, ah, ang pinili ng mga tao ay ang kanyang kamatayan. Ikatlong bagay na makikita natin dito sa ating Panginoong Hesukristo, hindi lamang siya abused, hindi lamang siya rejected. Ang ikatlong bagay na makikita po natin dito ay He was humiliated. Lubhang ginawang kaawa-awa at matinding pagpapahirap ang kanilang ipinagkaloob sa Panginoong Hesus. Ano ang sabi rito? Kaya't ibinigay sa kanila ni Pilato si Jesus upang siya'y maipako sa krus. Kinuha nga nila si Jesus. Inilabas siyang pasan ang kanyang krus papunta sa lugar na kung tawagi lugar ng bungo, Golgota sa wikang Hebreo. Pagdating doon, siya'y ipinako sa krus kasama ng dalawa pa. Ha? Isa sa gawing kanan at isa sa kaliwa. Ha? Kasamang ipinako ang ating Panginoong Hesus ng dalawang magnanakaw. Yet, ah, walang nakitang kasalanan sa kanya. Ah, at alam po ninyo mga magulang at kapatid, sabi nga po ng banal na kasulatan in Philippians chapter two, beginning, beginning with verse six hanggang verse eleven, ang ating Panginoong Hesus, bagamat siya ay Diyos, hindi siya nanatili sa kanyang kalikasan bilang Diyos. Sa halip, nagkatawang tao siya hanggang sa kanyang kamatayan sa krus ng Kalbaryo. Ah, at makaraan ito, habang siya ay nakabayubay sa krus, winika niya isa-isa ang kanyang huling pitong wika. At sa ikapitong huling wika, kanyang binanggit ang mga katagang, Ama, sa iyong mga kamay, ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. Ano nga ba ang aral na makikita natin sa ikapitong wika ng ating Panginoong Hesus? Una, ito po ay nagpapahayag ng buong pusong pagtalima sa kalooban ng Amang sumasalangit. Ito po ay nagpapahayag ng buong pusong pagtalima sa kalooban ng Amang sumasalangit. Mga kapatid, ang ating Panginoong Hesukristo, sa kanyang pagkakatawang tao, makikita po natin ang, ang kanyang karanasan na nagpapahayag ng kanyang pagpapasakop sa kalooban ng Amang sumasalangit. Naalala ko po at a very young age, twelve years old, kinoconsider ng mga bata ng mga kapanahonang iyon. Nagpunta po ang mag-asawang Maria at Jose sa templo upang sila ay maghandog. Ah, at uh, dumating po ang uh, kanilang pagkakataon na nagawa na kan- ang kanilang mga, uh, in a way, ay religious obligation, so to speak. So pakaraan po yon ay umuwi na po sila sa kanilang tahanan. Pagdating po nila sa kanilang tahanan, nalaman ni Maria na hindi pala kasama ni Jose ang kanyang anak.
At nalaman din ni Jose na hindi nila nakasama ni Maria ang kanilang anak. Kaya dali-dali po silang bumalik sa templo at hinanap ang ating Panginoong Jesus. Laking gulat ng mag-asawang Maria at Jose. After three days, makikita po natin that Jesus was still at the temple. Ano po ang kanyang ginagawa? Ang sabi po ng banal na kasulatan, ah, siya po ay nakikipag-usap sa mga religious leader at that time. Hindi naman po sinabing nakikipagtalo, nakikipagdebate. Subalit, makikita po natin ang kanyang pagbibigay din po ng kanyang pagkaunawa at kamalayan sa salita ng Diyos. Ano po ang sabi ni Jose? Anak, labis kaming nag-aalala nang hindi ka namin makita. Pero alam po ninyo ang, ano, ano ang wika ng ating Panginoon? Ang sabi po ng salita ng Diyos, hallelujah, hindi ba ninyo batid? Hindi ba ninyo alam? I must be at my Father's house. I must be at my Father's house, doing my heavenly Father's business, so to speak. Si Jesus, ang kanyang puso ay nakatuon sa pagganap ng kalooban ng Amang sumasalangit. Sa panahon ngayon, we barely see a twelve years old serious in attending the church po. Most are in a computer shop, playing Call of Duty, at kung ano-ano pang mga, uh, uh, mga laro sa computer. Pero ang ating Panginoong Hesukristo po, nahandoon siya sa templo at ang mahalaga sa kanya ay ang pagganap ng kalooban ng Amang sumasalangit. It is a revelation of His undivided heart. Sabi nga po in Psalm eighty-six verse eleven, Teach me your way that I may rely on your faithfulness. Give me an undivided heart that I may fear your name. Mahalaga po ang bagay na ito upang ma-accomplish niya ang kanyang mission and assignment in life. Kaya naman ang ating Panginoong Hesus, sabi po niya in John chapter eight verse twenty-nine, He who sent me is with me. He has not let me alone, for I always do what pleases Him. At a very young age, Satan tried to kill him. Si Jesus po. Si Herod po, makikita natin ay ginamit ng kaaway para patayin ang mga batang dalawang taong gulang pababa in Bethlehem, sapagkat para kay Herodes, banta sa kanya ang ating Panginoong Hesus. Pero si Jesus, alam niya, may mission siya in life. And that is his goal. Mangyari ang kalooban ng kanyang amang sumasalangit. Even in John chapter six verse fifteen, ano po ang makikita natin? Nang makita ng mga tao ang kanyang mga ginagawang kamangha-mangha.
Ah, ang sabi ng John six verse fifteen, knowing that they intended to come and make him king by force, withdraw again to a mountain by himself. Ah, ano po ang makikita natin dito? Ah, yun pong mga kingless nung time na yon. They tried to make him the king. Pero alam po ninyo mga kapatid, sa kamatayan ni Hesukristo, hindi batid ng marami na ito ang hakbang upang siya ay maging King of Kings and Lord of Lords. Jesus is focused in His assignment and goal in life. He said in John chapter four, verse thirty-four, "My food, said Jesus, is to do the will of Him who sent me and to finish His work." Mga kapatid, ito ang ating Panginoong Hesus. Nakatuon ang kanyang uh, atensyon sa pagganap ng kalooban ng ating Amang sumasalangit hanggang sa kanyang kamatayan sa krus ng Kalbaryo. Amen? Ikalawang bagay po na gusto kong iwanan sa atin, na makikita po natin kapahayagan ng ikapitong wika ng, ng ating Panginoong Hesukristo, ikapitong, huling ikapitong wika ng ating Panginoon. Ano po? Walang pasubaling pagsang-ayon sa nais ng Amang sumasalangit. Walang pasubaling pagsang-ayon sa kalooban o nais ng Amang sumasalangit. Ah, pwede ko pong sigurong bigkasin, this is the voice of a glad surrender to God's perfect will. This is the voice of a glad surrender to God's perfect will. Ilang araw bago niya wikain ang kanyang huling, uh, ikapitong huling wika. Ah, sinabi po niya in Luke twenty-two verse forty-two, while he is in the agony at the garden, in the garden of Gethsemane, ang sabi niya, Ama, kung maari, alisin mo sa akin ang saro ng pagdurusang ito. However, no, Father, if you are willing, take this cup from me, yet not my will, but yours be done. Not my will, but yours be done. Bilang mga Kristiyano, the real victory we seek in this world is not for ourselves, but for the gospel. Ah, that should be our greatest desire, to see the advancement of God's kingdom and God's will to be done here on earth. Mismo ang ating Panginoong Hesus ang nagpakita nito when He said, Ama, not my will, but yours be done.
Human as we are, we are looking for success, significance, uh, victory in life. Mabuti naman po yon, walang masama doon. Pero siguro kung uuriin natin ang kaganapan sa ating Panginoong Hesus, maituturing na para bagang isang kabiguan ang makitang ang ating Panginoong Hesus ay nasa isang kahambal-hambal na kalagayan sa krus ng Kalbaryo. Subalit ipinahayag ng salita ng Diyos ng pagpapasakop sa kalooban ng ating Amang sumasalangit ay hindi kabiguan. Let me repeat it. Ang pagpapasakop sa kalooban ng kalooban ng ating Amang sumasalangit ay hindi kabiguan. Ikatlong bagay na makikita po natin sa ating Panginoong Hesus sa aral ng kanyang uh, huling ikapitong wika. Ito po ay kapahayagan ng hindi matitinag na tiwala sa Diyos. Ha? Kapahayagan ng hindi matitinag na tiwala sa Diyos. Ha? Sa kabila ng mga kaganapang ito, ano ang sabi ng ating ng Panginoong Hesukristo uh, in Hebrews twelve, two to four, let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy set before Him endured the cross, scorning its, its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Consider Him who endured such opposition from sinful men, so that you will not grow weary and lose heart in your struggle against sin. You have not yet resisted to the point of shedding your blood. Mga magulang at kapatid, our Lord went through various trials. Antindi ng kanyang karanasan. Ah, he, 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 he suffered terribly in the hand of the Romans during that time. Ah, he was abused. Ah, he, he is humiliated. He is rejected. Pero ano ang dahilan? Bakit ito ay kanyang napagtagumpayan? Ah, the joy that was set before him. Ang sabi ng verse two ng Hebrews chapter twelve, there is a joy that was set before him. And his battle against sin took him to the cross and cost him his life. Mga kapatid, most of us will not run on that course. It will be our task to live for Jesus. No? Subalit, ipagpalagay na na dumating man ang pagkakataon na kailanganing maging ang ating buhay ay ibigay natin sa Kanya. Hindi kawalan ang pag-aalay at pagbibigay ng buhay sa Panginoon. Kaya naman, look unto Jesus. These words are secret encouragement and strength when we race, when the race gets difficult.
Mahalaga po na nakatingin tayo sa Panginoon at hindi sa ating mga sarili, hindi sa ating kapwa, hindi sa mga kaganapan, kung hindi sa Panginoon lamang. Kaya ngayong umaga, ngayong araw na ito, sa atin pong uh, ikapitong huling wika ng ating Panginoon, ialay natin ang ating buhay sa Panginoon. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin ito. Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong ginawa sa krus ng Kalbaryo. Ikaw ay nakaranas ng iba't ibang pasakit, hinagupit, tinalikuran, subalit inialay mo ang iyong buhay para sa aking kaligtasan. Sa araw na ito, iniaalay ko rin po sa iyo ang aking buhay. Maghari ka at maganap ang iyong kalooban. In Jesus' name, amen. Ako na lang po ang mananalangin saglit. Dakilang Diyos, nakita mo ang bawat isang sumusubaybay sa programang ito ngayong araw na ito. Ang panalangin ko, ang biyayang kaakibat ng iyong salita na aming pinagbulayan ay tanggapin ng bawat isa. Sa sino mang may sakit, may karamdaman, anuman ang kabigatan sa buhay, iunat mo ang iyong mapagpalang kamay at ikaw ang magkaloob ng mabuting bagay na kailangan ng lahat ng sumusubaybay ng programang ito. Thank you, Lord. To you be the glory, honor, and praise. In Jesus' name, amen and amen. Maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa ikapitong araw ng pagbubulay ng pitong huling wika ng ating Panginoong Hesus. Paano natin isasabuhay ang ikapitong huling wika? Lubhang napakahalaga para sa atin ang pagpapasakop sa kalooban ng Diyos upang ang kanyang nais ay matupad at maganap sa ating buhay. Muli, ako po si Pastor Jojo de los Reyes. Lagi nating tatandaan, ang Diyos ay mabuti sa lahat ng panahon. Pagpalain po kayong lahat ng Panginoon. And to God be all the glory.